Luyo nga kulbahinam ang unang round sa away sa duha nga mga boksidor. Apan, wala nag-iusika ni Villarosa ang kahigayunan og ipalukkapa sa luna Sepresores si sa ikaduha o ikaupat ni round sa Super Flyweight Division. Nakasugagod pa si Presores o nahuman ang away o may ang mga judges ngadto ni Villarosa by a unanimous decision. Kalma ay kay ang sabat namang Makalma pero kay ang kalaban veterano kayo kay gikan pa ka bata boxer na rotodaan mo nang sipre si pre, amping but may kuan kay sig masakpatan daw. Sumala de Villarosa ang nagbunga ang maayo nilang plano sa iyang coach luyo sa pagka sa kaatbang, gikan sa amateur boxing. kun sa nesgutan ng motibasyon sa iyang kadaugan ang pangandoy nga mahimong kampyon. O, gusto na ko na kay sipre pangandoy na to to kas. Kuan pod ginang nabud po, ma tagna may maabot sa ginabuhi sa fourth step pa lang madaog gud Samtang ang coach nga si Boy Gabalyo ang aminado nga ilang ipangandaman sa hosto ang away tungod sa dili basta-basta ang kalaban ni Villarosa nga nagtubo sa boxing. Sumala sa nisgutan nga makuting training ang yabi aron niya maangko nila ang kalampusan. First pro niya, four rounds, pero nakuha yod, nga, yun. Nga kuan ka man tong adula nga mura nisalig po ko sa kuan niya kay kusog man gyud ni siya bisag minus pa yang experience kay bago pa pero sa iyang kusog na ko na kayo pagsalig. Sa kasamtangan, padayon lang matod pa ang training ni Villarosa na posibleng muaway sa Setyembre sa Surigao, pananglitan nga dili makasingit sa Pulomulok, South Cotabato. In the heart of changing lives, kinis Brigada Danikasi, Brigada News.